Mao jud ni ang main reason nga niuli ko sa amoa kay tungod sa akong mga piggies. Yes, nakabalik na sad ko og voice over. Medyo gimingaw na gyud ko og voice over, no. So kini nga ganap is taod-taod na jud ni siya. Ug karon lang gyud nako sa gi voice over kay medyo gikapoy ko og voice over. Charot. <laughs> Bitaw ay karon pa ko nakabalik og voice over kay medyo busy jud kayo ang ako ang linya. So mao na ni siya ang ganap katong pagkaulian ako sa mua. So actually dili ni siya ako ang plano nga makaari ko diri kay nagfiesta man. So naato lang gyud pag ari nako sa mua is nagfiesta. So ang ako ang main purpose why niuli ko sa mua is tungod sa akong mga alaga nga mga baboy. Ug mao lagi kay naatol man nga nauli ko nga fiesta, so naglakaw-lakaw mi diri sa akong mga pag-umangkon kay nangita mi diri og kayuhan, charot. Bitaw ay naglakaw-lakaw mi diri kay hapon naman siya, dili na kayo init. Unya pag human na mo lakaw-lakaw diri sa simbahan, niuli na ko kay magligo ko sa akong alaga nga baboy kay akong papa super busy man guys tanan, so akong gi ligo ang baboy kay porti man gyud hugawa. Na-realize nako ba dili jud ay lalim nga magbuhi ka og baboy ba kay kabalo mo nagligo ko aning baboy, daghan na kay ko gisag-ob nga tubig ani. Pero inig taod-taod malibang na sad, kalagot lagi gyud nako lagi. Kana ganing limpyo na kay tanan niya, inig taod-taod malibang na sad ang baboy. Hay, mapungot lagi ka. <laughs> Suwayin niya. Nanggadali ka ba kay mamista lagi ka. Nya sungugon kas baboy, sige na lang kalibang bisag human na kag pamubo, saputon lagi ka. Guys, naka-gate crash ko, guys. Tanawa. Tanawa. Nani mo ni sa certified gate crusher. Siyempre kay busog naman ka aw. Nindot na kayo ang pamati no nga mulaag ka ba nga busog. So kuyog din ni nako ako ang usa ka friend, charot. Bitaw ay ako aning classmate pag high school nako. So daghan kay mis tanan mga nakita na mo nga mga classmates pag high school ba. Silbi nag-reunion mi diring dapita. So lingaw kay tanan ba kay sa kadugay na mo wala nagkakita ay ba nagkakita ay ra mi diri tungod sa fiesta. Welcome to my vlog.
Libre, libre sa Ano ni gwapa lagi.
Kana gani magkatapukay mo ba mga classmate mo pag high school, manggawas gyud ang pulos mga kabuang sa. So na siya ka kong classmate kay nigwapa kuno siya sa ako ang cellphone. <laughs> Kay wa man sa kabalogon nga mahalon bini akong cellphone. Bitaw sa kadaghan na mo mga classmates nga nagkakita ay anang adlaw ba.
Kami ra gyud upat ang nagpabilin kay nag-uli naman sila silang tagsa-tagsa nga mga pamilya ba. So nag-chill-chill ra mi diring dapita. Kay naa man kay classmate nga kwartahan na ba o siya na gyud ang naglibre aning tanan. So nindot kay tanan sa feeling ba nga naa jud kay classmate nga nakwartahan na gani. Unya classmate, kung nakakita ka ani nga video, pwede ra jud kay nimo i-like and share ang video kay bitaw na enjoy gyud mi diring dapita ba kay panagsar ba jud kayo maka chill-chill no, labi na gyud natay tagsa-tagsa nga mga pamilya ba. Istorya-istorya ra gyud sa mga kinabuhi gud.
Ko iba yung
Pero
Nya asa niya gibutang niya paggraduhan?
Dili, pero mas pabor.
Wala way gi-apply.
Mas pabor ka sa
Mas pabor lagi, mas pabor pero depende.